Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa mga katangiang C S S na may kaugnayan sa mga talahanayan. Maaari mong matutunan kung paano magdisenyo ng mga layout ng talahanayan, mga hangganan, mga posisyon ng caption, at iba pa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang property na `table-layout`. Ang `table-layout` ay isang property ng C S S na kumokontrol sa paraan ng layout ng mga talahanayan sa H T M L. Hinahayaan ka ng property na ito na tukuyin kung paano kakalkulahin ang mga lapad ng column ng isang talahanayan. Sa klase na `table-layout: auto, ang mga lapad ng column ay tinutukoy batay sa nilalaman sa bawat cell. Ang mga lapad ng column ay nagbabago ayon sa nilalaman, at ang mga cell na may mahabang nilalaman ay magpapalapad ng column. Ang klase na `table-layout: fixed ay gumagamit ng `table-layout: fixed. Ang lapad ng bawat column ay pantay na itinakda, at hindi nagbabago ang lapad kahit na mahaba ang nilalaman. Ang `table-layout` ay pangunahing mayroong dalawang halaga, auto at fixed. Ang pagtukoy ng auto ay automatikong inaayos ang mga lapad ng column ng talahanayan batay sa nilalaman. Binabasa ng browser ang lahat ng nilalaman ng bawat cell at tinutukoy ang lapad ng bawat column batay sa nilalaman. Maaari itong magresulta sa mas mabagal na pag-render ng buong talahanayan. Ang pagtukoy ng fixed ay nangangahulugan na ang lapad ng bawat column ay tinutukoy ng lapad ng mga cell sa unang hilera o ng attribute na width. Ang buong talahanayan ay agad na iginuhit at ang mga lapad ng column ay tinutukoy ng hindi binabasa ang lahat ng nilalaman. Bumubuti ang performance kahit na may maraming datos sa talahanayan. Sa auto, automatikong inaayos ang lapad ng talahanayan ayon sa nilalaman. Ang mas dynamic na layout ay posible, ngunit maaaring bumagal ang pagganap sa mas komplikadong mga talahanayan. Kapag gumagamit ng fixed, ang lapad ng mga column ay naayos, pinapanatili ang pare-parehong layout kahit ano pa ang nilalaman ng talahanayan. Habang gumaganda ang pagganap, maaaring maputol ang nilalaman kung hindi ito magkasya sa lapad. Susunod, tingnan natin ang border-collapse na ari-arian.
Ang border collapse ay isang ari-arian ng C S S na kumokontrol kung paano ipinapakita ang mga hangganan sa pagitan ng mga cell ng talahanayan. Ginagamit ito upang tukuyin kung paano ipinapakita ang mga hangganan sa pagitan ng mga cell ng talahanayan. Kapag ginamit ang border collapse, separate, magkakaroon ng magkakaibang hangganan at espasyo sa pagitan ng mga cell. Ang puwang sa pagitan ng mga cell ay inaayos gamit ang border spacing na ari-arian. Sa halimbawang ito, itinatakda ang ten P X na puwang sa pagitan ng bawat cell. Kapag ginamit ang border collapse, collapse, ang mga hangganan ng magkadikit na mga cell ay pinagsasama at ipinapakita bilang isang solong hangganan. Bilang resulta, ang talahanayan ay nagkakaroon ng mas buo at maayos na disenyo. Gaya ng halimbawang ito, ang border collapse na ari-arian ay karaniwang may dalawang halaga, separate at collapse. Kapag itinakda ang separate, ang bawat hangganan ng cell ay iginuguhit ng hiwalay, at may puwang sa pagitan ng mga cell. Ginagamit ito kapag nais mong malinaw na maihiwalay ang mga hangganan, dahil ang mga hangganan ng cell ay ipinapakita ng magkakahiwalay. Ang puwang sa pagitan ng mga cell ay maaaring ayusin gamit ang border spacing na ari-arian. Kapag itinakda ang collapse, ang mga hangganan ng magkadikit na mga cell ay pinagsasama at ipinapakita bilang isang solong hangganan. Dahil nagsasapawan ang mga hangganan, ang buong talahanayan ay nagkakaroon ng magkakaisang hitsura. Malinis na ipinapakita ang mga hilera at kolum ng talahanayan, na ginagawang angkop ito para sa mas simpleng disenyo. Sunod, tingnan natin ang border spacing na ari-arian. Ang border spacing ay isang ari-arian ng C S S na ginagamit upang tukuyin ang puwang sa pagitan ng mga cell sa isang H T M L na talahanayan. Nakakatulong ito upang ayusin ang puwang sa pagitan ng mga cell ng talahanayan at kontrolin ang visual margin. Sa halimbawang ito, ang puwang ng mga cell ay idinagdag bilang lima P X ng paalang at dalawampu P X ng patayo. Ang katangiang border spacing ay gumagana lamang sa mga talahanayan kung saan tinukoy ang border collapse, separate. Kung tinukoy ang border collapse, collapse, ang katangiang ito ay hindi gumagana. Ang mga halaga para sa katangiang border spacing ay tinutukoy sa pixels o iba pang unit ng haba. Maaari itong tukuyin sa sumusunod na dalawang format. Kapag tinukoy ang isang halaga, ang espasyo sa pagitan ng mga hilera, itaas at ibaba, at mga kolum, kaliwa at kanan, ay itinatakda sa parehong halaga.
Sa halimbawang ito, idinagdag ang espasyong ten P X sa pagitan ng lahat ng mga selula. Kapag tinukoy ang dalawang halaga, ang unang halaga ay nagtatakda ng paalang na espasyo sa pagitan ng mga kolom, at ang pangalawang halaga ay nagtatakda ng patayong espasyo sa pagitan ng mga hilera. Sa halimbawang ito, ang espasyo sa pagitan ng mga kolom ay ten P X, at ang espasyo sa pagitan ng mga hilera ay twenty P X. Susunod, tingnan natin ang katangiang `caption-side`. Ang katangiang `caption-side` ay isang C S S na katangian na ginagamit upang tukuyin kung saan ipapakita ang caption, caption na elemento, ng isang H T M L table. Kapag tinukoy ang top, ipapakita ang caption sa itaas ng talahanayan. Ito ang default na setting, at ang mga caption ay madalas gamitin bilang pamagat o paglalarawan ng talahanayan. Kapag tinukoy ang bottom, ang caption ay ipapakita sa ibaba ng talahanayan. Gamitin ito kapag nais mong ilagay ang mga paliwanag sa ibaba ng talahanayan. Susunod, tingnan natin ang katangiang empty cells. Ang empty cells ay isang C S S na katangian upang kontrolin kung ang mga walang lamang selula sa isang H T M L table ay ipapakita. Sa default, ang walang lamang selula sa isang table ay nagpapakita rin ng mga border, ngunit maaari mong gamitin ang katangiang ito upang kontrolin ang pagpapakita. Kapag tinukoy ang show, ipapakita rin ang mga walang lamang selula. Ito ang default na kilos. Kapag tinukoy ang hide, gagawin nitong hindi nakikita ang mga walang lamang selula. Ang mga balangkas at background ng mga cell ay hindi iguguhit. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.